Ayan na! Sinabi din ni Ate Lakam Chiu na share ang kimpau sa condo na tinutuluyan nila sa Cebu. Hindi pala basta paghatid lang, kitang-kita sa kumalat na larawan na nasa elevator sila patungong kwarto o room. True nga ang chika ni Lakam Chiu. Hindi na need bantayan ang kapatid, kampante na ito kay Paulo Avelino. Kaya pala kahit morning nakuha pa nilang mag-gym. Kilig na naman ang lahat sa paayuda. Mga bashers may say agad yan sa bagong nalaman nila. Hindi pa rin kasi matanggap na kimpau ang endgame at palaging share na sa room. Obvious naman kasi na alam naman ng lahat iyan kung magkatrabaho lang o magjowa na. Saan ka makakakita na share na sa room? Pati sa bahay ni Kimmy sa Cebu, isinasama siya. No to love team lang. Mag-asawa na iyan. Ayon nga sa mga ibinahaging komento. Ang saya lang kapag may ganitong paayuda. Kasi ramdam namin na pati pamilya niya gustong gusto na makatuluyan sila o magkatuluyan sila. Kaya yung mga haters niyan na laging sinasabi na magagamit din si Paulo, dahan-dahan sa pananalita. Hindi siya katulad ng mga naging ex ni Kimmy na pera at kasikatan lang ang gusto. Ilang beses nang pinatunayan iyan ni Paulo Avelino at wala na siyang dapat pang patunayan pa ulit. Deserve nilang magkatuluyan in real life after nila sa pag-aartista. Ngayon, busy-busy muna sa ikaapat nilang proyekto, ang The Alibi Project. Anong sa inyo rito sa panibagong update na naman?